Dahil yung biyahe po doon sa may Matnog Port sa Sorsogon, nagkaroon po ng pagbagal, subalit tuloy-tuloy daw po sa kabila po yan ng bagyo. Kaugnay niyan, tinutukan po yan ng Bombo Radyo Legazpi.
Nananatiling normal ang biyahe ng mga sasakyang pandagat sa Matnog Port sa Sorsogon sa kabila ng banta ng Bagyong Kabayan. Ayon kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, isang biyahe lamang kagabi patungong Cebu ang nakansela dahil sa naturang sama ng panahon. Subalit sa kasalukuyan ay tuloy-tuloy pa rin ang biyahe ng mga uuwi sa kanilang probinsya. Nabatid na simula noong Sabado ay unti-unti nang dumarami ang dagsa ng mga pasahero sa naturang pantalan kaugnay ng papalapit na holiday season. Paliwanag ng opisyal na nagkaroon lamang ng kaunting pagbagal sa biyahe, subalit wala naman anyang stranded ang mga pasahero at rolling cargoes. Samantala, pinayuhan ni Galindez ang mga biyahero na regular na magmonitor sa taya ng panahon at ugaliin na bumiyahe na may sapat na pagkain at inumin.
Um, meron na tayo, merong maski papaano ay may delay ng nararanasan ano dahil nga uh, talagang bugso na, uh, dagsa na yung ating mga pasahero. Pero tuloy-tuloy naman po, hindi naman po natin masasabi na stranded dahil gumagalaw naman po sila. Gumagalaw po yung biyahe. Uh, meron lang konting delay na nangyayari pero tuloy-tuloy at hindi naman po sila stranded.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, sa Basta Radio, Bombo!
Mula ho dyan sa Region five, dako tayo sa Region six sa Western Visayas. Biyahe po ng mga sasakyang pandagat sa Iloilo, kanselado, bunsod pa rin po ng Bagyong Kabayan. May nakuhang report po dyan ng Bombo Radyo Iloilo.
Kanselado na ngayon sa Iloilo ang paglalayag ng lahat ng sasakyang pandagat at pinagbabawal rin ang pamamalaot ng mga mangingisda matapos makaranas ng pag-ulan at pagbugso ng hangin dahil sa Bagyo Kabayan. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Commander Paterno Villarmino Junior, pinuno ng Coast Guard Station ni Iloilo, sinabi nito na nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Negros Occidental at Guimaras. Saad niya, mapanganib sa sinuman ang pumalaot ngayon dahil sa maalong karagatan na may kasamang mga pag-ulan. Dahil dito, pansamantala munang itinigil ang biyahe ng mga sasakyang pandagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa at Iloilo Cebu and vice versa. Dahil rin sa pagkansila ng biyahe, stranded naman ang daan-daang mga pasahero, lalo na ang mga papunta sana sa Bacolod City. Kabilang rin sa mga stranded ang mga Boy Scouts na nakisali sa eighteenth National Scout Jamboree. Ang mga pinapayagan naman na maglayag ay ang mga sakayang pandagat via Iloilo City, Guimaras and vice versa. Nilinaw naman ni Bellarmino na ang mga rolling cargo at mga barko na may three hundred gross tonnage ay pinapayagan pa rin na maglayag.
May mga uh, nagkaroon na tayo ng cancellation ng trips dito po sa may Dumangas uh, papunta papuntang Bacolod and vice versa. Meron din po dito sa may um, Butongon Port, Estancia, papuntang Sagay, Negros. Then uh, Ajuy Port and papuntang uh, E B Magalona, Negros. And then dito po sa may Pascap Terminal dito sa may Iloilo City, bound for Bacolod po, uh, meron po tayong cancellation po. Uh, ang ating uh, ina-allow lang po, since may mga signal tayo ngayon, uh, only the uh, three hundred gross tonnage uh, above na cargo.
Si Commander Paterno Villarmino Junior para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Echanova Luzada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Ilang bayan at lungsod naman doon sa Cebu at lalawigan ng Bohol, nagsuspindi na rin po ng klase at trabaho ngayong araw. Kaugnay niyan, may nakalap pang report ang Bombo Radyo Cebu.
Nagdeklara ng suspension of classes ngayong araw ang ilang bayan at lungsod ng Cebu kasunod ng pagbaba ng Cebu at Bohol sa orange warning level dahil sa tropical storm, kung saan ipinag-utos ng pamahalaang panlalawigan ng Bohol ang suspensyon ng mga klase sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa lalawigan. Sinuspende na rin ang trabaho sa lahat ng opisina ng gobyerno. Idineklara na rin ng alkalde ng lungsod ng Cordova, Cebu na walang pasok ngayong araw sa buong lungsod. Ang suspensyon ng klase ay kasama sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan, gayon din sa lungsod ng Talisay. Nag-anunsyo din ng suspension of classes ng ilang private schools ng Cebu City. Sa panayam ng Bombo Cebu, Wilson Ramos, ang head ng P D R R M O. Sinabi nito na nasa blue alert ang buong P D R R M O sa probinsya ng Cebu at patuloy na babantayan ang lahat ng lokal na pamahalaan. Dagdag pa rito, wala pang naitalang untoward incident ang kanilang tanggapan maliban na lamang sa cancel trips. Ito ay dahil na rin sa paghahanda ng lahat ng tanggapan para sa nabanggit na tropical storm at umaasa itong makikinig ang publiko sa mga babala at huwag maging matigas ang ulo kung may gagawing evacuation.
Uh, so far, ang, ang preparasyon ng provincial disaster uh, po sa Cebu is uh, ongoing pa. Nag-monitor kami lagi dito sa mga kalungsuran kung anong nangyayari at anong preparasyon na ginagawa nila. Uh, abiso galing sa Coast Guard or uh, sa PAGASA kung kailan to, siguro paglabas na siguro ng bagyo.
Ating napakinggan si Wilson Ramos, ang head ng P D R R M O. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry May Balingit para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!